Good morning, good morning, good morning sa aking mga followers po dyan sa aking YouTube channel, Andy Cadiz. Diyos ko po, ito ang nangyayari pag hindi natin napaghandaan sa buong isang linggo ang isusuot natin. Kaya ngayon lang po ako magpaplantsa. Oh. Diyos ko, apurado tayo, tanghali na. Sa aking mga followers po dyan, sa mga kaibigan ko na mga O F W, magandang magandang umaga po. Siguro ganito rin po ang ginagawa niyo, magplantsa sa umaga. O kaya naplantsa niya na buong isang linggo. Hindi po natin napapaghandaan. Dapat kasi po pinaplantsa na po ang mga isusuot natin sa ibang sa isang buong linggo. Kasi para hindi tayo nangangarag sa umaga. Ayan. Bago akong paligo, pinagpawisan kasi nagpaplantsa. At wala po akong kabayo. Dito lang po ako. Ayan. Sabagay, madali lang naman po. Pa isa-isa na lang. Pero ang pinakadabis kasi po talaga, yung magpaplantsa ka na yung sa buong isang linggo. Para suot ka na lang ng suot. Na-prepare mo na ba yung isusuot mo? Ay ngayon wala oh. Paplantsahin ko pa. Mega mega love shout out po sa lahat na mga followers ko dyan, sa aking mga manonood. Papalo naman po sa aking YouTube channel, Andy Cadiz T V. At i-follow nyo na rin po ako sa aking Facebook. Sa aking Facebook, Andy Cadiz. Ang pinagkaiba lang po yung T V sa YouTube channel ko po. Ang Andy Cadiz sa Facebook ko po. Salamat, salamat. Ayan, tuloy-tuloy lang po. Yung pantalon na plantsa ko na po. Yung kabila naman. Tanghali na po, tanghali na. Alas siyete pa sa, mag-aalas siyete na po dito sa Pilipinas. Ayan, plantsa, plantsa, plantsa tayo. Ganun lang naman po, madali lang yan. Ako lang po kasi ang susulo sa buhay. Kaya ako rin lang, kaya dapat maalam tayo sa mga gawaing bahay. Katulad ng pagpaplantsa. Kasi pag hindi ka marunong magplantsa, maisusuot mong gusot-gusot ang damit mo. So, salamat, salamat. God bless everyone sa aking mga followers. Thank you, thank you.